At si Coco medyo sweet or inaalalayan ni Coco?
Inalalayan po talaga. Tapos,
Naka-eksena niyo ba si Yassi?
Opo.
Kasama mo, ah.
Yung scene po na ano po, nabaril po ako sa paa.
Pero matagal na yun. Yung huling eksena mo, yung bago. Meron bang gano'n na parang sweet sila o maalaga?
Nag-uusap lang po. Maalaga po talaga si Direk Coco.
Ano ba, kinukuha ng pagkain, naalalayan po?
Inalalayan po talaga. Kasi po, ladies po, alangan, opo, alangan na po yung ladies pa po umadjust sa lalaki.
Gentleman si Coco.
Kakayo naman po. <laughs>
Saka, totoo ba talaga na ano, yung generous si Coco? Anong naibigay na sa'yo ni Coco?
May scene po na pinagalitan ako.
Ah, pinagalitan ka? Wala. <laughs> Eh, ba't ka pinagalitan?
Dahil po sa buhok ko.
Anong nangyari sa buhok mo?
Nagpagupit ka?
Opo.
Bawal dapat. Hindi dapat.
Anong ginawa?
Sabi niya po kasi, ah, Ken, Ken, cute, cute mo talaga. Tapos ginano po ko. Tapos Ken, Ken, nagpagupit ka? Sabi ko, pangit ko na po kasi. Susunod, paalam ka sa akin, ha?
Grabe.
Anong ginawa? Nagsombrero ka na lang?
Hindi po. Ano po talaga yun eh.
Pwede na, okay lang.
Okay lang po. Pero po, pag sa scene na po, tatanggalin na po. Kasi po, kung TV-TV po yung buhok eh.
Ken,
So, yumayaman ka na ba dahil sa probinsyano?
Hindi nga po eh. Nagtiyaga lang din po. Hanggang ngayon po nag-audition pa rin po ako.
Saan?
Sa
Mga pelikula.
commercial.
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 Commercial sa pelikula.
Opo.
Ken, nagko-commute pa rin ba kayo? Or meron na kayong sasakyan?
Na may kotse.
Ano po, nag-commute lang po kami.
Commute pa rin?
Jeep lang.
Nag-jeep ka pa rin?
Opo.
Dumadaan kayo sa mabaho pa rin? Di ba may babaho doon?
Opo, nadadaanan po namin yung Payatas. Pero tsaka lang po talaga.
Payatas, o, di ba?
Saan ba kayo nakatira?
Montalban po.
Montalban. Yung kina, ano, kina Roldan.
Ah, oo, malapit kayo kay Roldan?
Manila Hills.
Opo, ano lang po, dalawang sakay lang po. Ano po, isang private po, isang tricycle.
Paakyat kayo, di ba? O pababa kayo? O pababa kayo?
Pababa po.
Ah, hindi kayo sa Manila Hills.
Lagi po nung, hindi po. Ay, doon po si ano po, si Tito Roldan.
Oo.
Sabi na Manila Hills. Kasi po, sa amin po, binabaha.
Pababa. Ah, gano'n.
Kapag po talaga, baha na baha po talaga, ano po talaga, matatabuan talaga po yung school.
Hmm. Ganon.
Eh, ikaw, yung bahay niyo, pinapasok ng baha?
Opo, hanggang bintana po.
Oh my God.
Paano yun? Di lalangoy ka.
Po?
Lalangoy ka.
Buti po wala po kami doon. Doon po yung time na kukuha po ako ng award sa Cinemalaya.
Hmm.
Doon po talagang time. Tapos si mama po, Ano po, ano na lang po, umuwi po.
Ken, paano pag... Oh, sige.
Tapos kaming dalawa po, may kilala po si mama na papag-iwanan lang po kami.
Kaya pa paano eh, galing ka sa awards, tapos gabi-gabi na umuwi. Ano, aantay ka ng, ano, ng jeep doon sa ano, Leyte?
Opo, naghihintay po talaga kami.
Grabe. Ba't ayaw yung, ano, kumuha ng apartment dito sa Manila?
Mahal po eh.
Mura na, may mga mura na.
Tsaka po, ano po, may babayarin din po sa kuryente.
Oh, sino talaga?
Opo, wala po talaga. Tsaka po, ano po, dalawa kasi po, kapag nabili ko po yung bahay po namin, dalawang unit na po. Dalawang unit po. 150 po, dalawang unit na po.
Ah, talaga. Malapit na.
Pa?
Malapit na mabili. Kunti pa.
Hulog-hulugan po ni Mama.
Breadwinner ka ba?
Pa?
Breadwinner ka? Ah, may trabaho tatay mo.
May trabaho po si Papa.
Ah.
Kaya tulong-tulong na lang po kami. Para todo tayo.
Oo, tsaka ano, magaling ka naman ang aktor kaya sikat ka at magkakapera ka talaga.
Oh, hindi naman.
Huwag mo kami kalimutan, ha?
Opo po. Kayo po po ba?
Thank you, Ken Ken.
Sige po. Bye-bye po.
Bye-bye.